Biblical po yung salitang swerte o kapalaran. Kasi po ang Diyos ay isang Diyos na merong overall authority over all creation. Yun ang unang-unang principle. Ang Diyos ay almighty o makapangyarihan sa lahat. Gaya ng sabi ng ating Panginoong Kristo, siya'y dakila sa lahat. At kung siya ay makapangyarihan sa lahat, nasa kontrol niya ang lahat ng creation. Bahagi po tayong lahat ng creation. Meron pong sinasabi si Haring David nung siya ay nakaluklok na hari sa Israel, sa four six sa sulat ni Pablo sa Roma.
Gaya naman ng sinasambit ni David na kapalaran ng tao na sa kanya'y ibinibilang ng Diyos ang katwiran ng walang mga gawa, na sinasabi, mapapalad yaong ang kanilang mga pagsalangsang ay ipinatawad at ang kanilang mga kasalanan ay nangatakpan. Mapalad ang tao na sa kanya'y hindi ibibilang ng Panginoon ang kasalanan.
Ang isang pinakamalaking kapalaran ng tao na ang sinabi ni Haring David, mapalad ang tao na ang kanilang pagsalangsang ay pinatatawad at ang kanilang kasalanan ay hindi ibinibilang ng Panginoon sa kanila. Kapalaran po pala yon, swerte yon na, na ikaw ay ariin ng Diyos na uh, kung baga man nagkasala ka, para kang ini-exonerate ka niya sa iyong kasalanan. Pinawawalang sala ka, pinapatawad ka. Isa po yun sa swerte na po pwede nating mahintay mula sa Diyos. Ang dahil po nun kasi, ang sabi ng Diyos naman kay Moises, ganito. Basahin po natin sa isang talata, nuwebe kinse ng Taga-Roma.
Sapagkat sinasabi niya kay Moises, ako'y maaawa sa aking kinaaawaan at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan.
Sa labing-sais.
Kaya nga, hindi sa may ibig, ni hindi sa tumatakbo, kundi sa Diyos na naaawa.
Ayon. Maliwanag po ang sabi ng Diyos kay Moises, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. So then it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that showeth mercy. It always depends on God that has the priority and the prerogative to show mercy and compassion to whomsoever He wants to show mercy and compassion. But ang pagkakaiba lang po sa Biblia, kapatid, ano, ang Diyos kasi, hindi lang siya merciful. Hindi lang natatapos doon. Merciful siya coupled with the sense of justice. May hustisya ang Diyos. May mercy, tapos may hustisya. Hindi kagaya sa tao, kung minsan, may hustisya pero walang mercy.
Meron naman, puro na lang mercy dahil kakampi niya, wala namang hustisya. May naaapi dahil walang hustisya. Yung kinakampihan niya, yung gusto niya lang kampihan, yun lang ang kinakampihan niya. Mercy nga yun. Eh pero yung hindi naman niya gustong kampihan, naaapi. So walang justice. Ang Diyos, may mercy na, swerte ka pag nagkamit ka ng mercy ng Diyos, pero kaya lang may justice naman siya. Ano ibig ko sabihin sa justice ng Diyos? Kung halimbawa, He is showing mercy, in what sense na ang Diyos ay may justice? Let us read sa Santiago two trese.
Sapagkat ang paghuhukom ay walang awa doon sa hindi nagpakita ng awa. Ang awa ay lumuluwalhati laban sa paghuhukom.
Sa English, ang sabi,
For he shall have judgment without mercy, that hath showed no mercy, and mercy rejoiceth against judgment.
you see, ang Diyos pala, merong mercy. Pero meron siyang mercy, lalo na doon sa nagpapakita rin ng mercy. Ang paghuhukom, walang awa doon sa hindi nagpakita ng awa. Pero doon sa nagpakita naman ng awa, ah, para naman magkaroon ng justice, abe, nagpakita ka ng awa, kaaawaan ka rin niya. Nagpakita ka ng mercy, magiging merciful din siya sa'yo. Yun ang katuparan ng sinabi ng Panginoong Jesus. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. That is five seven of the book of Matthew. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Yun ang justice eh. Kasi hustisya yun eh. Aba, eh, pagpakitaan mo ng kaawaan kasi nagpakita rin naman ng awa yan eh. So pag ikaw nagpakita ng kaawaan, you are worthy to obtain mercy also. And that is justice. Hustisya yun eh. Na yung marunong maawa, kaawaan din. That is justice. Pero ang Diyos, kung siya'y merciful, sometimes kahit hindi ka nagpakita ng awa, naka-earn ka ng awa ng Diyos. Nagkamit ka ng awa ng Diyos. Kasi sabi ng Diyos, maaawa ako sa gusto kong kaawaan. Ano yan eh, prerogative ng Diyos yun. Walang makaka-question dun eh. Kung gusto ka ng Diyos kaawaan, eh di, walang pakialam yung iba. Pero kung halimbawa naman, ikaw naman ay maawain, the more na po pwede ka naman pagpakitaan ng Diyos ng awa. Kasi ang justice naman ng Diyos, magpapakita siya ng awa sa nagpapakita ng awa. Pero hindi limited ang mercy ng Diyos doon sa nagpakita lang ng awa. Sometimes kahit hindi ka nagpakita ng awa, pwede kang kaawaan ng Diyos eh. Di ba? Gaya noong ating babasahin. Talagang swerte ito eh. Swerte po siya eh. Sa isang talata ng unang Timoteo, sa Kapitulo uno, ganito ang sabi ni Pablo kay Timoteo sa uno trese.
Bagaman ang una ako'y naging mamumusong at manguusig at mga alipusta, gayon may kinahabagan ako, sapagkat yao'y ginawa ko sa di pagkaalam, sa kawalan ng pananampalataya.
Pablo pala masamang tao ng umpisa, si Apostol Pablo. Yung Pablo pong sinasabi natin, si Saint Paul, yung Paul ng Paul tayo ng Paul. Hindi natin napag-aralan ng buhay ni Saint Paul. Masamang tao pala yan eh. Naging mamumusungay ka ako, mang-uusig ako, mamamatay tao pa yan eh, si San Pablo eh. Pero ang sabi, kinahabagan ako, I obtained mercy. Why? Because I did it ignorantly in unbelief.
So, ang ibig sabihin, kapatid, dalawang bagay po ang gusto kong i-convey sa inyo. Ang swerte, totoo po yun. Pagka ikaw, hindi ka man gumagawa ng mercy, kinahabagan ka ng Diyos, ay swerte mo naman yun. Kagaya nung magnanakaw sa krus. Wala namang mercy yun eh. Lahat ng pwedeng nakawin, ninakaw nun eh. Pero nun sa oras na nakasama niya si Kristo, nakapako sila pareho, nagsisi siya, swerte niya. Si Kristo nakatapat niya. Nagsisi siya, sabi niya, Panginoon, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Ang sagot ng Panginoon, sasama kita sa paraiso. Ba, di ba swerte yun? Hindi nagpakita ng mercy, pero nakasumpong ng mercy. Ganon kasi ang Diyos. God is not limited by His laws. Kung ang gusto ng Diyos sa atin, para kaawaan ka, magpakita ka ng awa. Yun ang gusto ng Diyos sa ating mga tao. Pero hindi siya sakop ng batas na yon. Kung gusto niya namang magpakita ng awa, sa kahit kanino, wala naman tayong pakialam. Kaya kung sino man yon, maswerte yon.